Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September tenth, twenty twenty-three, ika dalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Ezekiel, chapter thirty-three, verses seven to nine. Ito ang sinasabi ng Panginoon: Ikaw, tao, ang ginagawa kong bantay ng Israel. Anumang marinig mo sa akin, ay sabihin mo sa kanila bilang babala. Kapag sinabi ko sa taong masama na siya'y mamamatay at di mo ito ipinaabot sa kanya upang makapagbagong buhay, mamamatay nga siya sa kanyang kasamaan, ngunit pananagutan mo ang kanyang kamatayan. Ngunit kapag binabalaan mo ang masama, gayunmay hindi rin nagbagong buhay, mamamatay siyang makasalanan, ngunit wala kang dapat panagutan. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Linggo na naman po at tayo na pong magsimba. At tiyakin po nawa natin na kung meron pong malapit na simbahan sa inyo at kayo naman ay malakas-lakas pa, mas mainam po na kayo ay makapunta mismo sa simbahan. Huwag lang pong online. Ang online mass ay para sa mga taong may sakit, para sa mga taong nagbabantay sa mga may sakit dahil hindi nila ito pwedeng iwan, o kaya naman sa mga taong nasa malayong lugar at malayo ang kanilang simbahan. So, ganun po ang ating um, paalala, no? Na nagbukas na ang mga simbahan, kaya tiyakin natin na tuwing linggo, kasama po nawa ang inyong pamilya ay makapagsimba na po. At yan po ay isa sa mga paalala na dapat nating paulit-ulit na sabihin, no? Dahil sa ating narinig na unang pagbasa, pinaalala sa atin, no, ni, ng Panginoon kung paanong pinaalalahanan ni si Propeta Ezekiel ng kahalagahan ng pagtalima at pagsunod sa sinasabi ni ng Panginoon para sa ating kapwa. So, kumbaga, tinitingnan dito, no, yung paano tayo nagpapahalaga, uh, nagkakaroon ng concern o pakialam sa kapwa. Iba po yung uh, masyado tayo nakikialam sa kanyang buhay kaysa doon sa uh, nagpapakita tayo ng uh, care o pag-aalala. So kung alam natin na may mali na ginagawa ang isang tao, responsibilidad natin na tayo po ay magpaalala sa kanya bago pa man ito uh, mapahamak ng tuluyan. Kasi malinaw po dito sa uh, aklat ni Propeta Ezekiel na kapag ang isang tao na, na namatay pero wala kang ginawa para siya ay magkaroon ng pagkakataon makapagsisi o makapagbagong buhay, eh sabi dito, pananagutan mo yan. Pero kung siya po ay mamatay, uh, sa kabila ng paulit-ulit mo na pagpapaalala, uh, pagbibigay ng payo, minsan to the point na pinipigil mo na siya na gawin ang isang bagay at siya po ay namatay, sabi din dito ay wala ka nang dapat panagutan. So hindi mo na siya pananagutan. Kasi nga, gaya nga ng narinig natin, no, uh, nung nakalipas na araw, ang sabi ay nung ako ay na, nagutom, ako ay inyong pinakain, nung nakakulong, inyong dinalaw, nung may sakit, inyong tinulungan. At ang tanong nila ay, kailan po namin yon ginawa sa inyo, Panginoon? Ang sabi niya ay, uh, kung ano man ang ginawa ninyo sa pinakamaliit na ito, ay ginawa ninyo rin sa akin. So pagdating ng araw kasi, ang paghatol sa atin ay yung mga bagay na ginawa mo at sa mga bagay na hindi mo ginawa, na dapat mong ginawa. So, ganun po tayo hatulan. So, maganda po ito na mapagnilayan natin kasi mahirap minsan ngayon sa panahon natin, sa modernong pag-iral natin, nasabi natin na uh, hayaan na natin sila gawin nila kung anong gusto nilang gawin, kalayaan nila yan. No? Pero dito, ma- ma-realize natin, no, na may pananagutan tayo, no, sa bawat isa. Halimbawa, yung mga uh, napapahamak, mga pinapatay, taong pumapatay, alam mong papatay siya, alam mong uh, gumagawa ng illegal, alam mong nagnanakaw, at ikapapahamak niya ito, pero wala kang ginawa, eh, sabi dito, pananagutan mo yun. Diba? Parang, kasi nga, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lang. So tayo po ay hindi pwedeng umiral at pairalin ang kanya-kanya, no? Yung walang pakialamanan sa buhay. Uh, parang sinasabi natin, para tahimik ang buhay natin, huwag mo akong pakialaman. Uh, tayo naman ay mas nasasanay din tayo na huwag na tayong tumingin sa iba. Kung sakaling naghihirap, uh, napapahamak, eh, hayaan na, hinahayaan lang natin sila. Ngayon, pinapaalala sa atin, kapag ang isang tao napahamak, na wala tayong ginawa, hindi natin kinausap, hindi natin pinalalahanan, pananagutan natin siya. At tayo din ang mananagot sa Diyos. So, nagkakaroon tayo ng parabang uh, nagkakasala na din tayo. Kasalanan na rin natin ito sa Diyos. So, ito yung paalala ng Panginoon kay Ezekiel.
sa atin pong unang pagbasa sa linggong ito. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.